Grabe, ang dami palang mga pangalang mga Pilipino, Tagalog na Espanyol siya. Baka yung pangalan mo Espanyol nga eh. So tingnan natin yung mga pangalang Espanyol or mga Pilipino na mga pangalan na Espanyol pala. At marami tayong mga sikat na mga personalidad sa Pilipinas na Espanyol pala yung kanilang mga pangalan or galing sa lengguwaheng Espanyol. Ayan. Umpisa na natin sa ating pambansang bayani, Jose Rizal. Ang Jose ay Espanyol at ang Rizal naman ay Espanyol. Kaya ang probinsya ng Rizal ay Espanyol din siya. So pagpunta nyo dito sa Espanya, marami kayong maririnig na ang pangalan ay Jose o ang pangalan ay Rizal. Okay? Andres Bonifacio. Ang Andres ay Espanyol at ang Bonifacio din ay Espanyol. Yung Andres, napaka-common to, no? Maririnig mo yan kung saan-saan siya. Yung Bonifacio, hindi masyado, pero meron din. Okay? I think hindi siya masyadong common dito, pero meron din Bonifacio. Emilio Aguinaldo. Espanyol na Espanyol. Emilio, tsaka Aguinaldo. Sa Christmas, ginagamit din yung Aguinaldo as yung mga gift, no? Yung mga pera. Tama ba ako? Ayan. Apolinario Mabini. Apolinario Mabini. Espanyol na Espanyol talaga siya. So, hindi ko lang alam kung yung mga tatay nila, paano kaya nila, no? Kasi lumalaban sila dati. So, Espanyol naman yung pinangalan sa mga anak nila. <laughs> Manuel L. Quezon. Espanyol, Espanyol. So, ang probinsya din po ng Quezon ay Espanyol. Ayan. Welcome to my channel, Nathaniel Travels. Mag-subscribe ka naman para mas masaya. Ayan. Carlos Romulo. Napaka-common tong Carlos. Ang dami kong kilala dito sa Espanya na Carlos ang pangalan. Yung Romulo, hindi ko siya masyadong naririnig. Na, to be honest, pero mukha siyang Espanyol din. Okay? Fernando Poe Jr. Ayan. Si Fernando, Ferdinand kasi to, no? Fernando Poe Jr., Espanyol pala. No? Si Fernando Poe Jr. Alam niyo ba yan? <laughs> Antonio Luna. Ayan. Ito yung mga bayani natin, mga personalidad na sikat na Espanyol ang kanilang mga pangalan. Okay? Antonio Luna, or meron din silang mga dugong Espanyol. No? Antonio, ang dami kong kilalang Antonio dito sa Spain. Luna, meron din. Ang Luna, by the way, is moon. Yan. Or buwan, Luna. Luis Taruc. Luis is Espanyol. Yung Taruc, hindi ko sigurado, no? Pero yung pangalan niyang Luis, Espanyol siya. Margarita Tingting Cojuangco. Kilala niyo ba siya? Margarita is isang flower din. Espanyol din siya. Yung Cojuangco, I'm not really sure if it's Spanish. Mukhang Chinese, no?
Vicente Sotto. Marami akong friends dito. May friend ako dito na Sotto yung apelyido pero single T. Pero yung Vicente is Espanyol. Benigno Aquino III. Benigno is Espanyol siya. Aquino is Espanyol. Corazon Aquino. Corazon is heart. Aquino is Espanyol din. Jose Maria Sison. Jose, meron dito talagang lalaki na Jose Maria, Joma. Erap Estrada. Espanyol ba tong, yung Estrada, yes. Yung Erap, hindi. Kasi Joseph yung pangalan niya, no? Dapat Jose. Maria Clara Lobregat. Yung Maria tsaka Clara po ay Espanyol. Ang Clara is clear. Yan. Maria, Mary. Sergio Osmeña. Marami akong kakilala dito, Sergio ang pangalan. Osmeña, kasi Enya siya eh. Actually, yung Enya is Espanyol. So for sure, ang Osmeña is Espanyol. Ramon Magsaysay. Yung Ramon po ay Espanyol. Yung Magsaysay, parang hindi. Luis Gonzaga. Apelyido at saka pangalan, Luis Gonzaga, Espanyol. Pablo Ocampo, Espanyol, Espanyol. Isabelo de los Reyes. Reyes is king. De los Reyes of the Kings. Eduardo Cojuangco Jr. Yung Eduardo is Espanyol. Jose Maria Hernandez. Ayan. Sa Pilipinas, ang pag sinabi natin ito, Hernandez, pero Hernandez siya. Silent H. Luis Antonio Cardinal Tagle. Siya ang Cardinal ng Manila, no? Espanyol ang Luis, Espanyol ang Antonio, ang Cardinal is Espanyol. Ang Tagle, hindi ako sure. Parang hindi ata. Alicia Reyes. Alicia Reyes. Alicia Reyes. King. Sige. Espanyol po siya. Sa probinsya po ng Isabela, meron kaming town ng pangalan niya is Alicia. Ayan. Alice. Alice the Wonderland. Jose de la Cruz. Kilala niyo ba si Jose de la Cruz? Mga sikat sila, no? Ang Jose de la Cruz ay nagre-representa ng ordinaryong Pilipino. Jose de la Cruz. Okay. Federico Elizalde. Federico Espanyol Elizalde. Alam ko ang Elizalde, Espanyol din siya. Carlos P. Garcia. Carlos Garcia. Marami dito ang apelyido talagang Garcia dito sa Espanya. Okay. Santiago de Vera. Ang Vera din is pangalan. Santiago, yes. Alonso, Alfonso Yuchengco. Ang Alfonso is Espanyol. Nagkamali ako. Yung Alonso is Espanyol din yon.
Eduardo Aboitiz. Eduardo is Espanyol. Aboitiz, hindi ako sure. Jaime Zobel de Ayala. Espanyol, Espanyol. Antonio Luna, Espanyol. Ramon Magsaysay Jr., yung anak niya. Ramon is Espanyol. Amado Hernandez. Amado tsaka Hernandez, Espanyol. Enrique Zobel. Grabe. Ang dami nating mga sikat na personalidad talaga sa Pilipinas na Espanyol. Meron ba kayong kilala mga artista or mga politician or kung sino-sino man dyan na mga Espanyol din yung kanilang mga pangalan? You can go to our comment section. Okay? Felipe de la Fuente. Espanyol na Espanyol. Sino nga yung singer na de la Fuente? Or yeah, parang showbiz personality? Espanyol din siya. Guillermo Gomez Rivera. Isa siyang writer, Philippine writer. Sa Espanyol din siya. Yung Guillermo, o sino-shortcut actually nila dito eh. Guillermo, tinatawag nilang Guille. Ayan. Pedro Paterno. Espanyol. Paterno is Espanyol din po. Eulalio Eddie Razon. Eulalio is Espanyol. Razon is Espanyol. Reason. Okay. Jose Luis Martinez. Espanyol. Felisa de Leon. Leon is lion. Manuel Luis Quezon. Rodolfo Dantes. Okay. Si Dingdong Dantes ba to? Espanyol din siya, ha? Agustino Tino Salazar. Juliana Rojas. Miguel de los Santos. Kilala niyo ba sila? Francisco Ocampo. Alejandro Santos. Beatriz de la Cruz. Grabe, sobra, no? Sino ba ang pinaka-favorite nyo? Halimbawa, let's say si Ivana Alawi. No? Mukhang hindi siya Espanyol. Pero yung word na Ivana, parang, no? Pero dito kasi wala akong narinig na iba, na ganung pangalan. Vice Ganda. Pilipinong Pilipino. Hindi, Vice is English. Ganda is Pilipino talaga. Ano pa ba? Alyssa Valdez. Yung Valdez is Espanyol. Alyssa, parang hindi. Siguro pag Alisa, pwede pa, no? Sino pa ba? Vhong Navarro. Yung Navarro, yes. Yung Vhong, hindi. Jhong Hilario. Hilario. Anne Curtis.
Australian. <laughs> Okay, so wala na akong kilalang mga sikat na personality. Kung meron kayong alam, you can go to our comment section at tignan na nga natin kung sounds Spanish ba sila or mga Espanyol ba sila. Yung mga pangalan ba nila is galing sa wikang Espanyol. Sobrang dami talaga. Siguro nga yung apelyido mo or yung pangalan mo is Espanyol din. So, kasi nga, di ba, sinakop tayo ng mga Espanyol dati for 333 years. So, sobrang tagal nung panahon na yon para parang, anong tawag nito, hindi natin ma-adapt, no, yung Spanish language. So, yun lang. So, nakakatuwa lang talaga ng daming mga Spanish name sa Pilipinas na hindi natin alam. Siguro nga ang pagkakaalam natin, Tagalog siya or yung mga language natin, mga o Cebuano, o mga Ilocano, Waray, ganyan. Pero Espanyol po talaga sila, no? Siguro, yun na yung bagay na parang hindi natin siya nabago habang tumatakbo yung panahon. Talagang naki-keep natin siya, although yung mga bata ngayon parang bago na yung mga pangalan nila, no? Parang mas Americanized na sila or mas English yung mga pangalan ng mga bata. Pero madami pa rin talaga yung mga pangalan na Espanyol na ating name-maintain, naki-keep yun nga. Pati yung apelyido natin, no? Minsan nga talagang pag sa Pilipino, yung ating first name, yung pangalan natin, ay English, pero yung ating apelyido is talagang Espanyol pa din. And one interesting fact pala dito sa Espanya, no, yung kanilang pangalan, halimbawa ang pangalan mo ay Pedro, yung susunod na apelyido mo is yung apelyido ng tatay. Tapos yung dulo is yung apelyido ng nanay. Sa atin kasi baliktad, no? Halimbawa kung ang pangalan mo ay Pedro, yung apelyido ng tatay mo ay Salazar, yung apelyido ng nanay mo ay Montero, so ang pangalan mo ay Pedro Salazar Montero. Sa Pilipinas kasi parang Pedro Montero Salazar. Baliktad siya. Ganun sa kanila. And then dito, like, ang pagkakatanda ko, kung halimbawa na yung babae ay ikinasal, halimbawa ang pangalan niya is Maria Hasmin Santos, ang alam ko is pwede niyang i-keep yung kanyang apelyido. Meron silang mga ganon na parang hindi siya obligatory na i-change mo yung apelyido mo, no? So meron silang ganon, no? So sobrang interesting kasi ang daming mga differences talaga pa din na ng Pilipinas at saka ng Espanya. Ayan. Ikaw ba ay nakatira sa ibang bansa bukod sa Pilipinas at saka Espanya? Baka meron kang gustong share, baka iba din yung system, yung setup dyan. Go to our comment section, no? Para malaman din natin kung ganito din ba yung ginagawa nila sa ibang bansa, no? Regarding sa mga pangalan, ng mga apelyido, mga ganyan. Sobrang interesting siya. Ayan. Maraming maraming salamat, guys. Please subscribe sa aking channel, Nathaniel Travels, and check our playlist, Teaching Spanish. Ayan. Maraming maraming salamat. Desde Madrid. Hasta pronto.